Oktubre dos, alas sais ng umaga. Nandito muli tayo sa tahanan ng ating mahal na punong bayan, Doktor Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor!
Good morning, Ka Diego.
Ngayon po ay filing of candidacy na dahil sa susunod na taon ay halalan na. Voters education po muna tayo, ah, Mayor, no? Ah, ano ang ah, magandang isaisip, isapuso ng bawat botante dito po sa bayan ng Guimba sa pagharap nila sa, sa halalan twenty twenty-five?
Ang dapat isa isip at isa puso ng bawat mamamayan din sa bayan ng Guimba ay yung uh, kandidato na may puso para nang sa ganoon yung pondo ng ating bayan ay maibigay para sa kapakinabangan at matamasa ng bawat mamamayan ng ating bayan.
Ah, tulad halimbawa po ng ano, ah, Mayor?
Katulad na A I C S, yung financial assistance, na kung saan marami may sakit, marami ang uh, nangangailangan ng tulong, kagaya ng nagdadialysis, may cancer. Yung burial assistance, kailangan kagyat agad-agad maibigay sa bawat mamamayan na nangangailangan ng tulong.
Uh, uh, Mayor, bukod po dyan sa A I C S, uh, ano pa ba ang uh, nakikita niyong uh, programa na dapat uh, mangyari dito sa ating bayan?
Uh, ang nakikita ko nga programa na dapat mangyari sa ating bayan, kasi andyan na yung ating uh, agripuhunan ng ating Pangulong Marcos. Uh, ang iniisip ko naman ngayon ay yung magkaroon naman ng puhunan ang mga manggagawang bukid, ang mga bawat mamamayan na gusto magkaroon ng negosyo. Mag-iisip ko na sana magtayo ng livelihood program sa bawat barangay at bawat mamamayan na gustong magkaroon ng karagdagang kikitain para sa kanilang magandang buhay.
Uh, Mayor, uh, sa livelihood program, uh, ang nakikitang problema rin dito, Mayor, yung marketing. Eh. Uh, hindi na nasasapat yung mga consumer. Kinakailangan ng ilabas sa bayan ng Guimba, pero wala silang kakayanan para maglako ng kanilang produkto sa ibang bayan, ibang lalawigan, o kahit dyan sa Kamaynilaan.
Andyan natin sila tutulungan sa marketing. Pag ang kanilang produkto ay, ay sumobra na para sa pangailangan ng ating bayan at kailangan iluwas naman sa iba't ibang bayan at, at iba't ibang probinsya, tutulungan natin sila sa marketing. Kung kailangan ng tracking, tutulungan natin sila para lalong gumanda ang kanilang kabuhayan.
Mayor, ah, kausapin niyo po ang ating ah, mamamayan.
Ah, mga mamamayan ng bayan ng Guimba, ah, panahon na po ng halalan at ah, marami mag-file uh, ng Certificate of Candidacy. Ah, maging matalino po tayo. Maging mahusay tayo sa pagpili sa darating na halalan. Sana ang mapili ninyo ay yung talagang may pusong mapagmahal para sa kapakinabangan, para maging maganda ang buhay ng bawat mamamayan dito sa ating bayan. At mga, mga, mga kababayan ko, lagi pong tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon.
Maraming salamat, Mayor.
Maraming salamat din po, Ka Diego.